Hello mga Katinders! Good morning, MommyTind's 9. Medyo matagal-tagal ako <laughs> hindi nagparamdam sa inyo. So dito ako sa cemetery dahil birthday ko ngayon. Gusto ko first day pagbaba ko talaga dito sa downtown ay bisita ko yung parents ko tsaka yung kapatid ko. Ayan. So ngayon, magmumaling-maling si MommyTind's. Baka hindi ko na kayo isama <laughs> kasi check ko pa kasi hirap mag video-video, di ba? At gusto ko lang i-enjoy yung araw ko dahil birthday ni MommyTind's. So, 42 na ako ngayon. Halata na ba <laughs> 42? Daming wrinkles. Ayan. Hindi ako nagbukas ng store at bukas na Sabado kasi gusto kong isulit yung araw ko. Ayan. Gusto kong isulit yung birthday ko. Kaya ito yung aking first stop na para mabisita ko yung papa ko, tsaka mama ko, tsaka yung kapatid ko. Ayan. So, medyo tahimik pa kasi ako lang mag-isa dito at maya-maya ay gugoran ako sa mall. Ano kasi ngayon eh, 9:25 pa. So, yung mall dito ay 10 a.m. Kaya killing time muna ako dito. Ayan. Kumusta kayo mga Katinders? Kumusta yung mga may tindahan dyan? Okay lang ba kayo? So, bukas na ako magbigay-bigay ng mga tips-tips, okay? So, comment down below. Baka gusto nyong i-greet ako ngayon. <laughs> Okay? So, bye for now mga Katinders. See you tomorrow sa aking may hot topic ako na pag-uusapan tayo regarding sa aking mga reklamador at mga basher. Okay? So, bye mga Katinders. Hello, good afternoon mga Katinders. Happy Sunday! So, medyo matagal hindi nakapag-vlog si MommyTind's kasi nagiging busy. Hindi ako naging <laughs> busy sa tindahan. Busy ako sa aking paglalakwatsa. <laughs> Palagi akong umaalis ng bahay kaya ngayon lang kapanahon talaga na mag-vlog. Alam niyo yung 19, April 19, nung Friday, nag-close ako Thursday, Friday, tapos nag-open ako Saturday, close ako today at bukas kasi busy naman ako bukas, may event yung anak ko sa school, and today, Sunday, rest day ko talaga. So ngayon lang ako kapanahon talaga na mag-vlog. Ayan. So kaya meron akong upload mamaya. Abang-abang yung mga Katinders at marami kayong mapupulot na magandang aral. Magandang aral ba? So regarding ito sa aking mga bashers, mga kakompetensya, mga nagko-comment, mga nagja-judge. <laughs> Nagja-judge kay MommyTind's. So marami akong naririnig at dito ko sa aking Facebook page and YouTube channel, si-share sa inyo kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit nagko-close, open, close, open ako at hindi na naging consistent yung aking pagbubukas lately. Ang dami ko nang hindi na natatansya na mga customers kung kailan ako magko-close, kailan ako mag-open. So balik tayo dun sa kung bakit hindi ako naging consistent sa pagbubukas. Eh, alam niyo naman na mag-isa lang si MommyTind's sa store at kung meron akong importanteng lakad ay wala talagang tatao sa tindahan, kaya minabuti ko mag-close kaysa ipabantay ko sa iba. Ayan. So meron kasi ako na-realize kaya parang hindi natatansya na aking mga customers kung kailan ako magbubukas, anong oras. Di tulad noon na alam nila 7:30 open na ako. So may times talaga, most of the time talaga na pagdadaan sila ng store ay close pa ako. Minsan 12 na ako nagbubukas. Minsan parang ay tinatamad na ako, kinabukasan naman or after 2 days, after 3 <laughs> days. So kumbaga sa Bisaya pa, walay klaro yung aking pag-open. Bakit ganon? Bakit ganon, MommyTind's? <laughs> Kasi may narinig ako na ano eh, na parang nag-comment lang siya na kasi gusto sana yung store ko, kaso lang palagi akong close. <laughs> Yun ang comment niya. Gusto niya yung aking presyuhan, gusto niya yung mga paninda ko, dami siyang pagpipilian, kaya nga lang, palagi nga ako nagko-close. <laughs> Yun ang aking problema. So ngayon lately kasi, lalo na ngayon na bago lang ako nag-celebrate ng aking 42 birthday, gusto ko lang spend yung aking life to the fullest. Kasi hindi naman talaga natin alam kung kailan tayo kukunin, no? Kukunin ni Lord. Hindi naman talaga ako 100% healthy. So yung aking motto ngayon sa life ko na kung pwede ay nagagawa ko talaga yung mga hindi ko nagagawa nung kakasimula ko pa ng store. Diba? Pag may store tayo, ay focus tayo sa store. Lalo na yung bago pa tayo, opening, closing tayo, walang rest day, isip paninda, isip dagdag paninda, ganun yung ating iniisip. So ngayon, lately, iniba ko na. Magtitinda pa rin ako, pero may rest day ako. Magtitinda pa rin ako, pero kapag napagod ako ay magre-rest talaga ako. Wait lang. Magtitinda pa rin ako Monday to Saturday, yung sa makaya na aking katawan, pero pag naka-feel ako ng antok, ng pagod at may importanteng lakad ako at meron akong gustong puntahan, gusto kong puntahan yon, ay magko-close ako. Kapag naman nag-open ako ng store, ay binibigay ko naman sa tindahan yung aking 100%. So, ganun yung motto ko sa life ko ngayon as sari-sari store owner. Kapag pala tumatanda na tayo, naiiba na yung ating paningin sa buhay. Mas more on gusto natin mag-enjoy, mas gusto natin mag-rest kapag napagod tayo, mas gusto nating bilhin yung mga nagpapasaya sa atin. No, iba talaga as in mga katinders, yun yung nare-realize ko na Yung naging 42 na ako. Kaya yun yung ginagawa ko. Kaya nakikita nyo kung suki ko kayo ay tataka kayo kung <laughs> bakit. Ngayon lately, lalo na yung birthday week ko ay palagi akong nagko-close, palagi akong maalis, nag-explore si MommyTind's, nagalaag-laag ba, nag-enjoy sa life. Kasi 5 years na ako sa tindahan, palagi akong kulong dito sa store at gusto ko mag-explore ngayong medyo tumatanda na tayo. So yun lang yung aking gustong ipaabot sa inyo na hindi ko man sinabi na panay lakwatsa <laughs> din kayo tulad ko, huwag niyong tularan kasi magastos. Ang sa akin lang, habang nagtitinda tayo ay mag-enjoy rin tayo. Kaysa naman na ipautang natin sa iba. So dapat yung kinikita natin, yung mga ipon natin, yung mga sinisave natin dyan na mga tubo natin ay mas maganda yung tayo nag-enjoy, tayo yung gumagastos, di ba? Tayo yung bibili kung ano yung mga gusto natin at yung mga nagpapasaya sa atin, okay? So, yan ang aking sharing ngayon mga Katinders. Thank you for watching. Salamat din dun sa mga nag-follow sa aking Facebook page, MommyTind's19. Good afternoon. Happy selling sa ating lahat. Thank you for watching. Bye-bye.